Maganda.
Okay. Turut. <clears throat> When you're ready, go.
Magandang umaga sa inyo lahat. Kami po ay ang pang-apat na baitang pangkat Zinc. Ano ang higit na mahalaga? Kayamanan? Karunungan? O kalusugan? Ang buhay ng bawat tao ay may tatlong katangian na kapagka naging iyo, ang ligaya'y walang hanggan. Ito ay ang kayamanan, karunungan, kalusugan na lubha pong mahalaga at tunay na kailangan. Alin sa tatlong ito ang higit na mahalaga? Ito po ngayon ang paksang paglalabanang talaga. Kaya ngayon dinggin natin at ipagtatanggol nila ang higit na marapat daw tataglayin ng banana. Done!
That's it. Part 2.
Okay.
<clears throat>
Pagkatapos na marinig ang panig ng bawat isa, saka mapagtimbang-timbang ang katwirang bigay nila. Akin ngayong mapagwari, pantay sila sa halaga. Kung kaya nga ang hatol ko'y patas-patas lamang sila. Yehey! I'm done na! Wala nang part.